Hello guys, ayan, good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan, sa lahat ng ating mga solid supporter, ayan, sa lahat ng ating mga members. Good morning, good morning sa inyo mga kamukbang at shout out sa inyo lahat. So, ayan si Boy Mukbangers ay ito muli ang bahay ni Boy Mukbangers sa probinsya mga kamukbang. So, pupunta ulit tayo sa farm at magsusunog tayo ng mga dahon-dahon doon dahil malapit na tayong tatanim ng mais mga kamukbang. So ayan. So malapit na magtanim si Boy Mukbangers ng kanyang maisan. Ayan, shout out sa inyo. So mga ilang days na lang ay magtatanim na tayo ng ating mais mga kamukbang. So ayan yung aking ayan dinadaanan every pupunta ako sa farm. Ayan. Sa mga ano diyan, sa mga subscriber natin, ayan si Boy Mukbangers ay naglalakad papunta sa farm. So mula kasi doon sa house ay siguro mga 30 minutes or 40 minutes papunta sa farm. Yan, doon sa taniman ko ng mais. Ayan, yung pinamana sa akin ni mother na area. Yan, para taniman ng mais mga kamukbang. So ayan, thank you sa lahat guys. So ito ang buhay sa probinsya mga kamukbang. So kailangan dito ay masipag ka at hindi ka magugutom. So kagandahan lang sa probinsya mga kamukbang ay dito ay sarili mong tanim, hindi mo hinihingi, hindi mo binibili. Ayan, sarili mo. Kung may sarili kang lupa, mga kamukbang, yun yung kagandahan dito sa province. So ayan yung maya papakita ko sa inyo mamaya mga kamukbang yung gagawin ko sa farm, kung ano ang ginagawa ni Boy Mukbanger sa farm. Pakita ko sa inyo mamaya mga kamukbang. Okay? At abangan nyo mamaya mga kamukbang, pakita ko sa inyo. So ayan na guys, malapit na tayo sa farm. So mga kuha na lang mga kamukbang, mga 15 minutes nasa farm na tayo. Ayan, mga maisan dito mga kamukbang, oh. Ito yung mga mais ng mga tao dito. So ayan. So salamat sa Diyos. Amen.
At sanay din tayo sa farm. Kaya yun yung isa sa pinapasalamatan ko kay Lord, na sanay din ako sa farm. Since matagal tayo sa Manila, 22 years tayo sa Manila. So dito ay sanay din tayo sa pagpa-farm. Ayan, puro mga farm to, mga kamukbang, oh. Yan, mga maisa na yun. Kung nakikita nyo yung blue na yun, ano yan? Munggo yan. Ayun, mga kamukbang, munggo yun, oh. Puro munggo. Sa kabila, ito, farm din to, mga kamukbang. So, yan yung ano, mga farm dito. So, yan. Malapit na tayo, mga kamukbang, sa aking farm, sa aking nyugan at sa tataniman natin na mais. Lapit na tayo, mga kamukbang. So napaka ano, fresh talaga sa province, mga kamukbang. Dito yung hangin, fresh, mga kamukbang, yung hangin dito. So ayan yung ano, mga kamukbang. Oh, mamaya, wait lang ha, mga kamukbang. So, ayan, mga kamukbang. At malapit na tayo sa ating farm. Ayan, big, big, big shout out sa lahat. Sa lahat ng ating mga supporters. Alam nyo guys, sabi nila, mahirap ang farm. Mahirap daw ang farm, sabi nila. So, kaya minsan sinasabi ko sa lahat ay ang farm ay napaka buti. Kasi kung walang magpa-farm, paano yung kakainin ng mga mayayaman, di ba? Wala silang kakainin ng mga mayayaman. So, kailangan ng farm. Kailangan, di dapat minamaliit yung pagpa-farm. Kasi kung walang farmer, wala tayong bibilihin, walang bibilihin sa mga market na pagkain, mga produkto, prutas, di ba? Saan galing yan? Sa mga farm. Yan. Yung mga mantika. Yan, galing sa farm. Yan, yung katulad nung farm ko na ito, mga kamukbang, ay may nyog. So, kopras. Ang kopras ay dyan kinukuha yung mga mantika, oil. Yan yung kopras.
Okay. Lapit na tayo. Hello guys, so andito na tayo sa farm. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamukbang. Yung ginawa ni Boy Mukbangers, yan, susunugin niya yan. Ayun oh, mga hiniwalay niyang mga kahoy-kahoy. Yan, susunugin ni Boy Mukbangers yan mamaya. Pag lumabas na si Haring Araw. Yan, susunugin ni Boy Mukbangers. Mamaya yan. Okay. So, yan ang trabaho ni Boy Mukbangers. Yan oh. So, ayan mga kamukbang, oh, mamaya susunugin natin yan mga pag lumabas si Haring Araw mamaya. Hanggang dyan yung mga nyugan natin. Ayan mga nyugan oh. Mga guys. At ayan may mga bunga na oh. So yan ang hinihintay natin, kukuprasin natin yung mga nyug na yan. Ayan, hanggang doon yan. So ayan, tinutour kayo ni Boy Mukbangers sa kanyang farm. Ayan. Yan ang farm ni Boy Mukbangers. Okay. Farm ni Boy Mukbangers. So tara, punta tayo sa kubo mga kamukbang. Itutour ko naman kayo dun sa kubo ko. Dun sa bahay. Dito sa farm. So let's go. Punta tayo. Yan guys, oh. Yan yung mga transportasyon dito ng mga tao. Yung kabayo. Kabayo mga kamukbang. Ayan, lapit tayo dito. So, ito na yung kubo mga kamukbang. Ayan yung kubo. So, ayan guys, andito na ako sa kubo mga kamukbang. So ayan yung bahay dito mga kamukbang. So ito mga kamukbang ay inipon ni Boy Mukbangers. Yan, inipon ko yung mga ano, mga kahoy ng nyug mga kamukbang. Kasi ito ay nabebenta rin. So inipon ni Boy Mukbangers yan galing sa mga nyuga natin. Ayan, nahulog dyan. So inipon ni Boy Mukbangers yan para makapera din tayo. Ayan. Magperahan din natin yan mga kamukbang. So marami tayong pwedeng ibenta dito. So ayan. Nag-ipon din tayo ng mga kahoy. Ayan yung kahoy mga inipon natin. So marami pa yan mga kamukbang. Ipunin natin kasi nabibenta rin yan. Kaya Mabubuhay ka talaga sa province. So, kailangan mo lang tiyaga, sipag. So, ayan. Yan yung mga niyog, mga kamukbang. Oh, may mga bunga na yan. Yan, alagaan natin yan. Alagaan natin yan kasi siyempre pinamana sa atin ni Mother. Ayan, alagaan natin yung mga niyugan natin. So, ayan, salamat sa lahat ng ating mga supporter, ha. At mamaya abangan nyo si Boy Mukbangers paano magsunog sa farm. Okay? So, ayan guys, panoorin nyo guys yung ano, panoorin nyo yung pagsusunog natin. Paano sinunog yung pagtaniman ng mais. Kaya tara. So, ayan guys, tapos na tayo. Tapos na tayo mag ano, tapos na tayo magsunog ng farm, guys. So, pauwi na tayo ng ano, bahay. Tapos na tayo nagsunog. Yan, shout out sa lahat guys at abangan nyo naman yung ano, yung pagtatanim natin ng mais. Ayan, after nung pagsunog ay magtatanim ulit tayo ng mais, guys. So, salamat sa lahat ng ating mga supporters. Ayan, shout out sa inyo mga guys. So, I'm pray na maganda yung tanim natin. Panalangin natin sa Diyos na maganda yung pagtanim natin. So, tiwala lang tayo kay Lord. Ayan, pauwi na tayo guys. Shout out kay Ma'am I Vlog. Ayan, shout out sa Ma'am I Vlog. Kay Ma'am Lenny OC Channel. Ayan, shout out po. Kay Angel TV. Shout out po, mga Lods Angel. Ayan, napakainit. So, ang oras natin is 1 o'clock guys. 1 o'clock. So, mainit. Katatapos lang natin magsunog ng ating tataniman ng mais. So, ayan. Thank you, thank you sa lahat guys. So, ito yung buhay ng farm. So, kailangan natin na tiyaga-tiyaga talaga sa pagpa-farm at para may itanim. Kasi kung walang tanim, wala tayong aanihin, di ba? So, ayan, thank you guys. So again, at dito na lang tayo guys. At pauwi na ako ng bahay. Ayan, at galing sa farm. Okay.